Magandang araw po, narito na ang pinakabagong ulat ng lagay ng panahon ngayong linggo, February twenty-three, twenty twenty-five. Ayon sa PAGASA, patuloy na nakakaapekto ang Northeast Monsoon. Inaasahan natin na sa mga susunod na araw, ito ay muling lalakas, na maaaring magdulot ng malalaking pag-alon sa karagatan at bahagyang paglamig ng temperatura, partikular sa Luzon. At sa lagay ng panahon sa Luzon, ngayong araw, makakaranas ng maulap na kalangitan na may scattered rains and thunderstorms ang Cagayan Valley Region, Cordillera, Aurora, Quezon, at Bicol Region. Samantala, ang shear line o ang banggaan ng mainit at malamig na hangin ay nagdadala ng mga kaulapan at posibleng mga pag-ulan sa Palawan, lalo na sa southern part. Sa Ilocos Region, Central Luzon, Mimaropa, Calabarzon at Metro Manila, inaasahan ang generally fair weather na may posibilidad pa rin ng ilang mahihinang pag-ulan sa hapon hanggang gabi. Ang temperatura sa Luzon, Laoag, twenty-four to thirty-two degrees Celsius, Tuguegarao, twenty-one to twenty-nine degrees Celsius, Baguio, fifteen to twenty-four degrees Celsius, Metro Manila, hanggang thirty-one to thirty-two degrees Celsius, Tagaytay, twenty-one to twenty-eight degrees Celsius, Legazpi, twenty-four to twenty-nine degrees Celsius. Lagay naman ng panahon sa Visayas at Mindanao, dulot ng shear line, mataas pa rin ang tsansa ng pag-ulan sa Eastern Visayas at Palawan. Sa iba pang bahagi ng Visayas, magiging maulap ang kalangitan na may posibilidad ng pag-ulan sa ilang lugar. Temperatura naman sa Visayas, Iloilo, twenty-five to thirty-one degrees Celsius, Cebu, twenty-four to thirty degrees Celsius, Tacloban, twenty-four to thirty degrees Celsius. Sa Mindanao, umiiral ang easterlies na nagdadala ng maulap na kalangitan na may scattered rains and thunderstorms sa Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Sarangani, Davao Region at Caraga. At ang temperatura sa Mindanao, Zamboanga, twenty-five to thirty-two degrees Celsius, Cagayan de Oro, twenty-four to thirty degrees Celsius, Davao, twenty-five to thirty-two degrees Celsius. At sa lagay naman ng karagatan, sa ngayon, wala pang nakataas na gale warning, ngunit posibleng maglabas ng babala ang PAGASA mamayang gabi o bukas ng umaga dahil sa paglakas ng northeast monsoon. Pinapayuhan ang mga maliliit na sasakyang pandagat na mag-ingat, lalo na sa northern seaboards ng Luzon dahil sa inaasahang pagtaas ng alon sa mga susunod na araw. At yan ang ating latest weather update. Para sa karagdagang updates, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming channel. I-click na rin ang notification bell para manatiling updated sa lagay ng panahon. Maraming salamat at manatiling ligtas.